Yan, guys. So, andito kami. Ang daming tao sa baba, guys. Oh. So, picturean muna natin. Tsaka yan, oh. Picture. Oh. Yan. Ang ganda kaya tingnan. Ang daming mga ano, tourist doon, no, sa kabilang side. Oh, nandun. Maganda dun sa baba. So, bababa yata kami pero maghanap muna ng makainan. Gutom na gutom sa kakalakad, sa kakabisita. So, magpicture lang muna ako, no? Oh, sariling sikap yan. Eh, naglilikramo na yung partner na lagi na lang daw akong nagpicture, no? So, nagdala ako ng ano, stick. Para lang ako lang ang itong anak ko ayaw din magpa-picture, nagsawa na din. <laughs> So, ayan guys. Ayan. So, let's go na guys. Alis na kami. Kasi ano, may kinasal dito. So, dito guys, dito muna. Ah, maganda pala dito. O, di ba? Sobrang ganda. Yan. Ang daming tao sa baba. So, yan guys. Nung ano, maliit pa lang si Mariong, pumunta kami dito pero umuulan ngayon. Ang ganda ng araw. So, ang ganda ng weather ngayon, no? So, ano siya, mainit pero may araw siya pero malamig. So, yan guys. So, i-showing ko na lang sa inyo dyan, dyan, dyan. Ganda. Oh, ang daming tao sa baba. Yan. So, sobrang ganda dito guys. Yan. So, pang 3 times ko nang bumisita dito guys. So, 3 times sa Roma. Ayan guys. Okay guys. Maghanap muna kami ng makainan. So, yun ang pamili ko. So, kakain muna kami guys, no. Nag-antay sila kaya naglilikramo na. Naglilikramo na. Maganda din tong building na to. Yun. So,